Yan. At nandito nga kami, may reported po sa amin na masunog daw po dito sa may Barangay Kapasigan, Child Soap. Kaya kukumpirmahin namin ni BP Officer Morante kung may sunog po ba talaga dito sa loob ng Child Soap. Bantay Pasig to the rescue again. Dito, Child Soap po.
Teka lang. Kukumpirm pa namin.
Ha?
Guys, so, ha?
Dito, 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 Child Soap. Ay, dito. Ah, Child Soap. Ano naman?
Wait lang, wait lang.
Ikutin lang. Ikutin lang namin yung area ng Child Soap. Meron ba?
Tanong nga.
Sir, good morning po. May sunog po?
Wala na. Wala, verify pa nila.
Ah, pero meron.
Hindi naman, kasi usok lang, pero hindi naman ano eh.
Yan ang amoy yung ano eh.
Inisa-isa na namin yan lahat.
Yung bago yung usok.
Sino nandun kaya, sir?
Sino nandun na?
Eh, sino?
Wala mang nandun. Walang tao yung mga.
Wala, inaano pa lang nila.
Oo, inaalam ko ano ito mga maintenance.
Minomonitor pa lang nila kung meron.
Magandang hangin, bukas sa usok pababa, kaya nang amoy yung usok. Parang sa inyo pala, amoy niya eh. Parang ano, may tambuchong usok.
Ayun na nga.
Ay, dito galing yung
Ayan, bali, nandito kami sa area para kumpirmahin nga kung may sunog.
Ano, pre. Hello, pre.
Bali, minimonitor po ng mga SG personnel po natin dito sa Child Soap kung may kaganapan talagang sunog.
Pre. Hello.
Bali, wala pa silang inform.
Ano, kino-confirm pa
Parang yung ano nga nila,
Dahil wala naman
namin,
pits nila, baho-baho.
silang, may naaamoy silang mabahong ano, mabahong amoy.
Ayun!
Kasi ano eh.
Usok.
Pero may, sabi daw nagkaroon daw ng usok eh.
Pero dito sa 4th floor, 1, 2, 3, 4, wala naman siyang ano,
Inabot na hanggang 5 yan, hanggang 6.
wala naman siyang usok tsaka sunog na nangyayari dito sa Child Soap.
Bumaba yung usok eh. Nangamoy.
Ito, may mga concerned citizen din po tayo dito na tricycle driver tsaka dito sa residente, mga concerned citizen dito sa Barangay Kapasigan. Kasama din natin dito yung mga SG personnel natin para subaybayan po yung area dito sa Child Soap, Barangay Kapasigan. Bali, mag-i-standby po muna kami dito para kumpirmahin po talaga kung wala po ba nangyayaring sunog talaga dito sa area. Monitor po natin yung area. Yan, meron naman dito mga concerned citizen na nakatira dito sa Barangay Kapasigan na nakikiano rin po para hanapin yung nangangamoy na sunog. Amoy goman sunog, yon.
Yan, hindi naman dito lumilihab o umaapoy. Sanhi ng sunog. Wala naman pong nangyari.
Sabi natin ano, makiusap tayo sa gwardiya na ano na natin para kung makapasok tayo.
Na? Saan po? Sa loob? Pero naakyat na yun sa taas niyan, sir.
Oo, lahat inakyat yan.
Ah, okay na.
Inisa-isa.
Naakyat na pala yan. Ah, bali naakyat na rin po pala yung buong ano, first, second, third floor para kumpirmahin hanggang fifth, hanggang doon sa may pinaka rooftop. Naakyat na ng mga SG personnel na naka-duty rin dito sa PLP, ay sa Child Soap.
Mga 30 minutes lang yun.
30 minutes na.
Wala na, wala na ang usok eh. Meron yan, kahit na magbabaybay sa ilalim yan, dapat may usok pa rin yan sa ilalim.
In-confirm niya na sir. Inikot niya ng fourth floor.
Kami nang sa kami nag-akyat dito.
Ayan, dumating na rin po ang aming supervisor sa Bantay Pasig personnel. Supervisor po namin sa panggabi. Para kumpirmahin din po at for additional personnel na rin para tumugon dito sa mga pangangailangan kung sakaling magkaroon man po ng sunog dito sa Child Soap. Aantabayanan po muna natin kung may goma nga, kung may nasusunog bago tayo umalis sa area at bago natin lisanin tong area. Yan, kinuha na rin po namin yung pangalan ng SG personnel na nag-confirm na wala namang nangyari dito sa loob ng PLP na sunog. Nangangamoy goma lang po. For the record na rin po, yung pangalan ng SG personnel na namamahala po dito at nakabantay sa Child Soap. Maraming salamat po. Yan, si BP Officer Commander, BP Officer Strope at BP Officer Morante ang kasama namin sa Bantay Pasig personnel po. Yan, at may dumating na nga rin po dito ang mga rescuers natin para kumpirmahin nga po talaga kung may sunog po talaga dito na nangyayari sa loob.
Wala na.
T02 Pasig Lungsod.
Kayo sir, kung gusto niyo, mag-check kayo. Ay, hindi ka pala yan.
Oo.
Bagay yung amoy.
Hindi sa isa na, roof deck.
Ari-ari kaya sa ilog yun, kabilang ilog, yung kabilang ilog na building.
Hindi na sa roof deck. Sila yung sa...
Yung sa mga siniliya, wala na.
Wala na. Nag-usok talaga kanina. Isa-isa namin yung mga sarado.
Yung amoy. Hey! Hey!
Roof deck. Parang 7 na ito.
Kaya bali, kukumpirmahin po nila kung talagang may nagaganap po ba talagang sunog dito sa loob ng child shop po natin. For verification na rin po at iisa-isahin po nila yung loob ng bawat kwarto ng child shop para maiwasan nga po yung sanhi kung sakaling may pagkakasunog na po talaga dun sa loob ng child shop. Yan, nandito na nga rin po kami sa together ng mga SG personnel po na nakatalaga po dito sa child shop. At nandito nga rin po ang Bantay Pasig personnel upang mag-assist din po sa nangyayari. Kinakausap nga ho namin kung sino yung team leader ng SG personnel. Ayan si Sir. At dumating na po itong DRRMO para na-rescue po natin para for verification na nga po sa nangyayari. <clears throat> Ito po yung taas. Hanggang taas po yan. Ano. Bali umakyat na po yung mga personnel ng DRRMO natin. Iisa-isahin po nila yan. Reported po yan sa Pasig City natin. Kaya nagpunta na rin po kami for assistance. Yan, bali may mga tao pa rin po dito nag-i-inquire at naghihintay na rin po para sa mga kapakanan nila. Kukumpirmahin po talaga natin kung may sunog na nagaganap sa loob. Yan, bali palis na po yung mga rescuer natin. Bali na confirm na double check na po nila, naakyat na po nila yung taas. Oscar Kilo po, wala po nangyaring sunog dito sa taas. Na reported po natin <clears throat> Pasig City ng Pasig City. Ayan. Nandito kami nala BP Officer Picardal, BP Officer Morante. At syempre ako, for the record, BP Officer Tapia po.
Inantay namin talaga umalis yung mga rescuer natin para mag-declare na wala pong nangyari dito na kahit na anong sunog. Yun lamang po, maraming maraming salamat po. God bless at ingat palagi.